May update ang showbiz insider na si Ogie Diaz patungkol kina Kim Chiu at Paulo Avelino bilang isang KimPau fan. Sa latest showbiz update, sinabi ni Ogie na maraming netizens na ang nagtatanong sa kanya kung magjowa na ang kinikiligang dalawang artista. Ang diretsahang sagot ng talent manager vlogger ay hindi pa. Ang nakakalungkot pa nga raw ay nabalitaan din niya mula sa kanyang source na hindi na rin masyadong sweet ang dalawa sa isa't isa. Pero nilinaw naman ng showbiz insider na okay naman sina Kim at Paulo sa kanilang trabaho at taping ng pinagtatambalang serye na What's Wrong with Secretary Kim. Ang nalaman ko lang mula sa production staff ng What's Wrong with Secretary Kim, eh parang hindi na raw ganun ka-sweet, chika ni Ogie. Say pa niya, okay sila sa set, pero yung ligawan medyo malabo raw, syempre, nalungkot ako, KimPau, fan ako eh, sabi ko nga sa production staff, bakit naman ganun? Eh mas sweet sila sa una. Nito na raw parang hindi na ganun ka-sweet. Sabi ko nga doon sa kausap kong production staff. Sana sila pa rin ang magkatuluyan kasi talagang gustong-gusto ko sila, patuloy ni Ogie. Kwento pa niya, ang problema, parang hindi na raw ganun ka-intense yung feelings ni Kim Chiu towards Paulo dahil si Paulo talagang passionate sa acting tapos kung ano lang yung dumating. Ganun lang siya. Kasi parang may iba raw gusto si Paulo. Ani pa niya sa vlog, sabi ko nga, sana yung sweetness nila on cam. Sana ganun din sila sa off-cam. Tanong naman ng kasama ni Ogie na si Mama Loy, pero sa tingin mo, hindi naman magkagalit sina Kim at Paulo? Hindi naman, paglilinaw ni Ogie. Saad niya, ang hirap nun na may kagalit ka sa set. Hindi sila magkagalit. They are okay at sila naman ay nagkakasundo bilang sila ay naka-in character sa What's Wrong with Secretary Kim, sambit pa ng talent manager. Ang What's Wrong with Secretary Kim, ang kauna-unahang rom-com serye ni Kim at Paulo na mapapanood sa streaming service na Viu.